Kaligalig, magluto tayo ng pang-almusal na ulam. Yan kaligalig yung pinadala sa akin ng kapatid ko galing Bantayan, Cebu sa Moamboc. Ayan. Salamat Miirasol Sevilleno sa paulam. Ayan yung kaligalig. Yan, pati yung sariwang isda kaligalig. Yan. Lagyan natin sabaw yan. Ito yung gulay. Ayan. Ayan. Ayan, sasabawan natin yan mamaya kaligalig. Tapos may prito tayong daing. Ayan. Tapos ito mamaya sasabawan. Ayan, tubig. Naka-ready na. Naka-prepare na. Ayan, kawali. Prito muna tayo kaligalig ng daing. Mainit na to. Ito yung, yan kaligalig. Katambak yan kaligalig. Yan. Tapos ito yung ausod. Yan kaligalig. Ausod ang tawag sa amin yan. Yan. Tapos ito yung galunggong. Gunggong. Yan, marami sa amin to. Yan. Tapos yung, mayroon din tayong latab. Yan, latab yan kaligalig. Yan. Latab, saka latab, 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 latab. Saka bagtis. Yan, kaligalig, bagtis. Yan, piprito muna tayo. Katapos, magsabaw. Ulam sa almusal sa umaga. Yan, thank you, thank you, Miirasol Sevilleno.